Lalo-lalo na kay Ginang Karen Santiso na siyang nagbigay karapatan upang mangatwiran at magbigay opinyon sa pamamagitan ng programang ito. Unang-una sa lahat, ako si Maylany Nolasco, isang guro ng sekundarya sa publikong paaralan. Marami sa aking mga Marami sa aking mga estudyante ang nagtatanong kung sino ba talaga ang tunay at karapat-dapat na maging isang tunay na pambansang bayani. Natitiyak kong ang isyong ito ay karaniwan na lamang sa pandinig ng karamihan sa ating mga Pilipino. Ito rin kasi ang kasalukuyang aralin namin sa history. At tulad ng karamihan sa ating mga Pilipino, nais ko ring malinawan sa kung sino ba talaga ang tunay at karapat-dapat na maging isang pambansang bayani. Para sa akin, si Jose Rizal at Andres Bonifacio ay kapwa karapat-dapat na maging isang pambansang bayani. Pareho silang may prinsipyo at hangarin ang ipaglaban ang karapatan ng mga Pilipino at kamtin ang kalayaan ng ating inang bayan. Base sa mga narinig ko, marami sa kanila ang nagsasabing si Andres Bonifacio ang karapat-dapat na hiranging pambansang bayani sapagkat talagang lumaban siya at nagbuwis ng dugo. Sa baba- kung babasahin natin ang kwento ng Sigaw sa Pugad Lawin, masasabi nating handa talaga si Bonifacio na ibuwis ang kanyang buhay alang-alang sa ating inang bayan. At si Rizal ay walang ginawa kundi ang magsulat. Subalit, hindi naman sa pinapanigan ko si Rizal, di ba sa mga sulat ni Rizal, namulat ang mga Pilipino na masasama ang mga Kastila na sumakop sa ating bayan. Kung titingnan natin ang kabuuan, ang pakikipaglaban ni Rizal ay kakaiba sa lahat ng mga bayani. Karamihan sa ating mga bayani, nakikipaglaban sa pamamagitan ng madugong pakikipaglaban. Subalit si Rizal ay walang ginawa kundi ang gumawa ng paraan na walang masasaktang iba. Sa nabasa kong aklat na pinamagatang Rizal Without the Overcoat ni Ambeth Ocampo, isa sa mga sulat ni Rizal ay, sina- ay ganito ang sinabi. The step that I have taken or am about to take is undoubtedly very risky. And it is unnecessary to say that I have now pondered on it a great deal. I know that everyone is opposed to it, but I also realize that no one knows what goes on in my heart. I cannot live knowing that many are suffering unjust persecution because of me. I prefer to face death and gladly give, give my life to free many innocent persons from this unjust persecution.
Sa sulat na ito, makikita natin na tulad ng ibang mga bayani, si Rizal din ay handang ibuwis ang kanyang buhay para makamit ang kalayaang ating inaasam-asam. Para sa akin, ang pagpili o para tawagin isang tunay na bayani, hindi lang, hindi lang dapat gawing basehan kung ang isang tao ay sumabak sa isang madugong pakikipaglaban, hindi lang sa katapangan, kundi gawin din nating basehan ang isang prinsipyong lumaban ng walang dugong aagos. Kung sino man para sa inyo ang tunay na bayani, karapat-dapat sila dahil sila ang nais ng puso at isip ninyo. Kaya si Rizal man o si Bonifacio ang tunay na pambansang bayani, silang dalawa ang parehong karapat-dapat. Muli, magandang hapon sa inyong lahat. Maraming salamat.